At dahil umuwi nga po kami ng province dito sa Camarines Norte, umahon po kami ng bundok dito po sa aming tiyuhin na si Tito Nestor Maristela. At ayan, nanghuhuli po kami ng manok para meron po kaming pananghalian. Siyempre, kasama ang aking mga pinsan na nag-uwi galing Bulacan at Manila. At ayan, bago mo nga pala mahuli ang iyong iuulam ay talagang paghihirapan mo at pagpapawisan. At sana mabisita nyo rin po ang aming YouTube channel, Celebrity Agips Vlog. Sana masupport nyo rin po kami. Thank you! Ayan, napakailap niya nga talaga. Kaya naman kung saan sila tumakbo, syempre ako ang nagkakamera, tatakbuhin ko din yan kung saan sila. Pero alam nyo guys, ang saya rin pala ng ganitong jamming talaga. Layo! Dala! Dala! O ayan, takbo. Kahit napakaputik talagang hinabol pa rin nila. Pero natamaan na po yan ni Mr. Agips. Kaya manghihina na yung manok na yan. At susundan na lang kung saan siya susuot. <sighs> Nakakapagod po kumuha ng pulutan. <laughs> Yung papagurin ka, kumuha ng pulutan. Napagod na po yung manok kasi napukpok na. Bakit? <laughs> Iba na. Ah! Kasi napalo.
Galing, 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 galing.
Pakita mo dito, Jenner.
Okay. Ang galing.
Yung pawis na pawis ka. <laughs>
Pen, ano yan? Ah, tawag dito. Mga 1 million na kasi.
Ah, surbulan ko to.
Sureball, oh.
Ay, bawal ka nga pala. Huwag kang titingin dito.
Sureball, oh.